Ay, Happy Mother's Day.
Oy.
<laughs> Naku, ihatag ninyo.
Ay.
Mm.
Panalangin.
Pabugas-bugas lang ba?
Ay, panalangin kay sir.
Mm. Kita ako sa YouTube, akong gina-share. Oh, support lang kayo sa YouTube ha, tulungan mo.
Ah. Oo. Ala, panalangin kay ni sir.
Tay. Mm, isa, isa lang. Sugod lang ta sa permiro sa.
Sige.
Dam, okay lang, bigay ako ng bigas sa inyo. Oh, sir. Happy Mother's Day.
Ha?
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day. Thank
Kita lang na ako sa akong YouTube, akong gina-share. Ah. Sir, nako yatag bugas nimo. Bugas libre. Oh. Mother's Day man ron. Ha? Libre na bugas akong kita na ako sa YouTube, akong yatag. Yan, dito yung uh, Illumina State. Yan. Yan. Okay. Papuntang ano to, no? Bypass dyan sa Indangan, ano?
Indangan.
Diyan. Madaanan na, hindi pa. Ah, ano pa?
Pero motor, pwede ba motor?
Ba?
Pwede motor.
Pag doon ka sa country home, pa street patindagan.
Dito, hindi pa pwede manon.
Pwede pa palaga mo. Eh, amakan.
Amakan.
Oh.
Murag wala siguro ikuha na.
Ah.
Motor, pwede siguro motor na.
Motor gani. Amakan. Paindangan.
Dam, okay lang, bigay ako ng bigas sa inyo. Oh, sir. Happy Mother's Day.
Ha?
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day. Thank
Kita lang na ako sa akong YouTube, akong gina-share. Ah.
Salamat.
Ina, ano lang ako ba share?
Kala ko anong dala mo.
Hmm. Di, pupunta ako ron sa Indangan.
Oh, yung may kuwan dyan.
Oh.
Yung may doon.
Oh, dito ka lang magkuha ng
Mamibigay lang ako ng bigas dahil
Pagdating mo doon sa kanto, may pang ganon.
pawala.
mahal ng bigas kasi.
Okay, salamat sa bigas.
Sige sir, salamat sir.
Yung pawala, sir, ah.
Oh. Sir, di ba pwede agian? Di ba pwede agian? Agian na, motor. Sakinan, dili pa. Ah. Sir, nako yatag bugas nimo. Bugas libre. Oh. Mother's Day man ron. Ha? Libre na bugas akong kita na ako sa YouTube, akong yatag. Ah. Sige sir. So sorry lang ko di mangatag og bugas. Oh.
Yan, ito yung isa sa mga bypass road din ito, no, papuntang uh, Indangan. Indangan, papuntang Indangan ito. Kaso, uh, hindi pa tapos, hindi pa, ano pa lang ito, rough road. Sa unahan nito, uh, simentado na, simentado na, no, concrete na. Kaso dito hindi pa. Ayun, naka-close doon. So siguro kasalukuyang uh, ginagawa, no. Pero sabi nila mapapasukan daw ng motor. Isa rin ito sa mga bypass, ano, pag matraffic doon sa Indangan, sa Cabantian, dito ang labas papunta ang uh, da, uh, Davao International Airport. Mas madali, ano. Kung matapos na ito, eh, napakadali lang, accessible na na daan ito, no. Dito, simentado na dito. Oh. Ah, yan dyan, hanggang dyan lang, oh. Oh. Dito. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakadaan dito. Lagi naman kaming dumadaan dito. Matagal na rin akong hindi dumaan. Ah, ngayon lang kami nakakabalik. Yan. Nay, Happy Mother's Day!
Oy.
<laughs> Naku, yatag ninyo.
Ay.
Mm.
Panalangin.
Pabugas-bugas lang ba?
Ay, panalangin kay sir.
Mm. Kita ako sa YouTube, akong gina-share. Oh, support lang kayo sa YouTube ha, tulungan mo.
Ah. Oo. Ala, panalangin kay ni sir.
Tay! Mm, isa lang. Sugod lang ta sa permiro sa mahal ang bugas ron.
Sige sir, salamat kayo. Na-vlog niya pang
Uh, akong vlog ba akong gina-share.
vlog.
Mm, kita.
Lino Boy. Lino Boy T V.
Mm. Lino Boy T V.
Ara oh.
Pakipalo na lang sir para tuloy-tuloy atong kuan.
Sige sir, thank you.
Pangatag og bugas.
Thank you sir.
Eh, nabudol man ta di libre ang bugas.
Panalangin, panalangin.
Oh. Makada makaagi ng kuan dre, makadaan ang kuan.
Oo, makaagi na sir.
Ah. Sige sir. Ma'am, salamat.
Salamat po. Oh.
Mubaba pa kaning bugas ina.
Ha?
Mubaba pa ka ang bugas ina.
Ah, ambot lang sir, di naman siguro sir.
Murag di na no.
Oy, one year naman.
Duha ka tuig naman.
Gani, one year na.
Gubot pa gyud.
Ubot pa gyud, ginagupahan pa tag kuan laing.
Ah, samot. Kanang ay ayo.
Oo.
Mayong taog treinta na lang ba bita-bitahan ta no.
Oo.
Pero apit naman sa sesenta.
Kaya nanagi sa isang tapod sir.
Ha?
Nanay sa isang tag.
Lagi? Oo. Ah, dara. Ay, taga to bugas.
Mm. Sa isang kilo sa nagsugod man ko sa pulo ka kilo, di lisod ako kuan, di isang kilo lang sa.
Oh. Panalangin kay sir.
Oo.
Palo daw siya, ipalo.
Mm. Libre. Wala na wala na twenty twenty.
Libre. Lin- Lino Boy D T V.
Mm. Mm.
Vlogger, a vlog.
Thank you.
Kasi ka nanay. Happy Mother's Day, nay. Oh, Mother's Day, nay.
Ah, Happy Mother's Day.
Adro, oh, yun.
Ipalo daw siya, ipalo.
Ani isa. Ay lalag mo tagaan ka na kay tulo ka bukan pakanon.
<laughs>
Isa daw mo, isa.
Ay isa mi.
Ah, uh, isa mo.
Ipalo daw siya, ipalo.
Ipalo daw T V. Lino Boy.
Uh, atong kita sa YouTube, akong ginapalit og bugas tanan, hatag.
Ay, ayo sir.
Mm.
Sa may ko na na sir, pa mag YouTube, YouTube, mag YouTube day ka sir.
Oh, kanang kuan ra gud mga vlog sa gunsa.
Vlog, ah, nag-vlog.
Mga balay akong gina-vlog.
Ah,
Nya og nakita gamay. Mayon tag mo ana para libre atong bugas.
lagi, mau ko sir, mau ko na sir.
Balag sa kilo, sa ki-, ah, sa, sa kasako, paabot sa sako.
Sige sir.
Sir. Ah, sir. <laughs> Sige ma'am, padayon ko dito.
Sir, salamat kay.
Oh, oh.
Sige sir, salamat kay sir.
Oh, pa support lang, support.
Ano kay palo?
Oh. Yan ano, maraming natuwa. Si nanay natuwa. So, sa konting ano, at least na pasaya natin sila. Yan, konting maliit na bagay pero uh, malaking ano na, malaking kasiyahan na. Eh dito, tapos na yung ano dito. Ano? Yan. Oh, mayroon pa doon, no, ginagawa. Yan.